Bakit kaya wala akong professional mode at dashboard po? Yan ang tanong po ni Ma'am Cherry Estavilo po, no? So mga katiktik, ang sabi niya po rito is may napindot daw po siya at may na-turn off po, no, mga katiktik. So ngayon mga katiktik, ituturo ko sa inyo kung saan po yung na-turn off niya po, kaya nawalan po siya ng dashboard po, no? So ngayon punta po tayo sa ating Facebook po, tapos i-click lang po natin ito. Okay, pagkatapos yung 3 dots po dyan, ayan po sa side. Pagkatapos po, ito po, ayan, turn professional mode off. Pag naka-off po, ibig sabihin niya naka-turn on na yung professional mode nyo po mga katiktik, no? Okay? Pagkatapos dyan ay magkakaroon po kayo ng dashboard po na ganito po mga katiktik. At reminders lang po mga katiktik, kapag profile po is mayroon po talaga tayong ito turn on na professional mode. Pero kapag page naman po ang gamit po mga katiktik is wala po talaga kayong makikita na professional mode po, no? So I hope nakatulong po ito mga katiktik at pakishare naman po ito sa ating kapwa content creator po. At kung hindi ka pa po nakapag-follow sa akin, pa-follow na din po sa Katiktikchannel po. At nagtuturo ako ng tips and tutorial. Thank you and God bless you more.